Isa na namang patok at legendaring kainan ang minanmanan ng aming team dito sa biyaheng FoodTrip ni BossBill. Pakatutukan ang misteryo at drama sa likod ng Nid's Tapsilog. Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng ebidensya, lumalaki ang tsansang matagpuan ang kainang aming sinisiyasat. Kaya nga, sa bawat kainang matututukan ng aming kamera ay dadalhin kayo ng biyaheng FoodTrip ni BossBill sa mismong sentro ng investigasyon. Bawat hakbang ng mga vlogger at digital creator ay aming sasabayan hanggang sa pagpupursige sa paghanap ng katotohanan. Gamit ang siyensya, lohika at pagkamaparaan ay humantong sa pagkalutas sa kainang aming sinisiyasat. Humanda na sa misteryo at drama ng totohanang pagsisiyasat. Ihahatid sa inyo ng biyahe FoodTrip ni BossBill. Sa pagpapatuloy, sinadya ng aming team ang binigay na impormasyon ng aming informante at pagdating namin sa lugar kung saan malapit ang nasabing Tapsilogan ay agad din namin pinagtanong sa kalapit na barangay at doon ay nilapitan namin ang isang tanod upang itanong kung saan makikita ang Nid's Tapsilog. At nang maituro sa amin ay agad ding pumeso ang aming team at ikinasa ang aming mga kamera upang manmanan ang nasabing kainan. At nang makakuha na kami ng sapat na ebidensya ay nagpasya na rin kaming abangan ang aming pakay. At nang maispatan ng aming kamera ang aming pakay ay ito na ang hudyat upang salakayin ang naturang kainan. At doon nga ay na-corner agad namin ang may-ari ng Tapsilogan at agad namin siyang kinuhaan ng kanyang salaysay.
Yung Nid's Tapsilog namin since 1993. Actually, sa mother ko po ito. Minana ko lang po itong Nid's Tapsilog. Nag-umpisa kami 1993 hanggang 2013. Kasi kaya yung mother ko namatay. Nagkasakit, nagkaroon kami ng problema sa pamilya kaya hininto muna namin siya ng 2014. Then, napag-isip-isip na ko na ibalik na siya itong 2022 noong October.
At habang sinasagawa namin ang interogasyon ay umorder na rin kami ng aming pagkain upang matikman kung talaga nga bang patok ang mga pagkain dito. At sa pagdating ng aming mga order ay agad din namin nilantakan upang malaman kung talaga nga bang patok ang mga pagkain dito.
Yan na, sir. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Maraming salamat.
Subaybayan ang aming pagtikim sa aming mga inorder.
Yan mga boss, at dumating na yung mga in-order nating pagkain. Ito yung beef teriyaki.
Pa-explain natin yung ano price kung magkano.
Tapos ito naman yung katsudon. At ito naman yung chicken barbecue. At syempre ito yung pangmalakasan nilang sabaw mga boss. Ayan. So dito titikman natin yung mga pagkain dito sa Nid's Tapsilog kung talagang patok nga ba ito.
Ganyan mo lang, sir. Ano niya? Chicken niya? Tignan ko silicone.
Yan mga boss. Oh.
Ano ba yan?
Sarap pa rin. Patok talaga ito. Ito yung sabaw nila mga boss. Oh. Sarap, grabe. Ayun mga boss, no. Ang susunod yung tikman, ito namang yung katsudon. Isa sa mga bestseller to ng Nid's Tapsilog. So tatry natin kung patok to.
Kuha ka ng kanin, bilis. Ay, sorry.
Grabe. Ang sarap, ang lasa. Mas malambot yung karne. Mga boss, no. Itong sunod natin titikman, itong ano nila, chicken barbecue. Ano, ang laki mga boss. Sarap din. Hindi siya tuyot. Juicy siya. At bago namin lisanin ang naturang kainan, ay binigyan namin ng pagkakataon si Sir Ryan upang pasalamatan ang kanilang mga parokyano.
Sa mga suki namin dati, hanggang ngayon, ay nagsibalikan naman sila. Yung mga dating suki namin na dalaga pa, ngayon may pamilya na, nagsibalikan naman at nagustuhan pa rin naman nila yung tinitinda namin. Sa mga suki ko, sa suki ni Ate Nid, sa mother ko, nagpapasalamat po ako sa inyo at hindi nyo pa rin nakakalimutan ang Nid's Tapsilog dito sa Barangay 545, dito sa Hondradez, sa 5 o'clock kung tawagin. Huwag po kayo magsasawang kumain dito sa amin. At hanggat gusto nyo, andito lang kami, tuloy-tuloy lang sa pag-servisyo ng pagtitinda. Maraming salamat po sa mga suki.
At dito na nagwawakas ang aming masusing pagmamanman hanggang sa susunod pang biyahe ng FoodTrip ni BossBill.